Nalumos, Ginoo ko. Tabang intawon mo, na nalumos. Na nalumos, kisay kibaw mo C P R. Napa isa? Napa isa? Uy, Ginoo ko. Ay, Lord. Ay, tabang. Napay bata isa. Oh, maluoy taon mo. Napa? Napa isa? Napa isa? Kisa may kisa may kisa may mukuan. Walay matawa.
Rek, pag-amping Rek, pag-amping Rek. Rek, pag-amping Rek. Rek, og di ka kibaw. Ha? Pag-amping, pag-amping, Ginoo ko. Pag-amping. Sumulog kayo, Rek, mulog kayo. Napa isa. I C P R. Ay, Ginoo ko, Lord. Ginoo ko, Lord.
Nawag ko me?
Okay, sa may ma- isa,
Grabe, creepy dito. Sakit sa kamay. Ngalay, ngalay. Ganito yung mga ni-explore natin guys para lang makarating sa mga lugar na talaga namang napaka-creepy at napaka-critical area. So sa lahat ng mga nagsasabing madali yung mga ginagawa natin, nasa sa inyo na yan guys. Kasi itong mga ginagawa natin ay napaka-risky at napakahirap. Kaya kunting respeto lang din sana. Wala kayong magawa sa buhay, respect lang. Oh my God. Nako, panas pa. Pag madulas ka dyan, ah, wala. Nagapak. Eh, pangpang pa yung gilid.
Ito. Ay, pumunta to. Grabe kang alay ng kamay guys. Wala masyadong nadaan dito pag araw. Pag gabi pa kaya. Hmm. Kala ko white lady lang ng harang ah. Gawin ah. President me. Ming, umalis ka! Umalis ka sa kalsada! Masasagasaan ka niyan! <laughs> Nay! Agi lang! So ayun guys, uh, papunta na tayo ng uh, falls. Ito yung sinasabi nilang marami daw ditong mga... Uy, nanay! Si nanay yun ah. Doon sa kabila ah. Daanan ko yun ah. Ba't nandito? Okay, papuntang falls to guys. Baka umexit na si nanay dyan.
Ah, pababa pala to. Oh my God. Marami nang namatay dito sa falls na to guys. Wow! Oh my God. Oh my God. Talaga. Creepy dito guys. Oh. Grabe. Oh my God. Oh my God. Tingnan mo guys. Wow! Talaga namang napakaganda. Oh, ano to dito? Ah, may may ano ng motor. Oh my God. Talaga namang napakaganda. Mahirap yung daan guys. Pero yan, kaya yan. So ayun guys, ang nakikita niyo sa lugar, isa tong napakagandang falls. Pero sa tingin yung napakaganda is nababalot din to. Kabaliktaran din to guys. Nababalot din to ng kababalagan. Alam niyo ba kung bakit? Dito mismo, iilang buhay ang mga binawi dito sa falls na to. At nakikita niyo sa video guys, talagang may mga nalulunod dito. Kaya bakit natin napuntahan to dito? Gawa nung may mga supporters tayo na i-explore to dito. Nag-vlog tayo dito guys. Pero babalikan natin to ng mag-camping dito. Okay? So, i-vlog ko muna, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang falls na to. But suddenly, meron lang talaga ang mga senaryo na nakakalungkot dahil May mga nangyayari ditong kababalaghan at may nangyayari ditong pagkalunod. Kaya tara guys, tingnan nyo naman. So andito yung mga cottages. Ayan. Meron ding bench dito para maliligo. At dito guys, yung ano niya, yung kalampag niya sa ilog, ragasa ng ilog, yung tubig umaano sa atin. No? Tapos tatawid tayo doon sa mga cottages din. Yan lang part na yan guys, ang pinakamalalim sa falls na to. At yan din ang ilog na, oh, yung falls na yan, yung banda na yan, dyan din nalulunod yung pinakita kong video guys. Tara. Ah, dandahan lang tayo dito sa gilid guys. Dahil yan, napakalalim daw. Kita nyo parang naglilo oh. Di ba? So dito tayo sa gilid lang. So ayun guys, yung mga cottages dito, wala na rin oh, parang hindi na napangalagaan ng maayos. May mga nag-iihaw-ihaw pero matagal nang nangyari. So sad lang talaga guys ang mga ganitong senaryo na magandang paliguan pero nagkakaroon ng ano, kasi may mga nangyayaring pagkalunod dito. Dito mismo nagagawi. Ikaw, tanungin ko guys, pagka ganito kaganda at may nangyayaring pagkalunod dito, gugustuhin mo, kaya pa, mo pa kayang maligo? Diba? Pero ini-encourage ko yung iba dito guys na napakaganda yung pools at napaka lamig ng tubig. Kaya tara, ilibot ko kayo.
Dito daw yan guys, oh, dito. Nalulunod yung ano, kasi malalim portion na yan. At kung napapansin nyo guys, ito oh, yung cottage na to hindi na rin napangalagaan ng husto, no? Masira-sira na upuan, nakalawang na, oh, kinakalawang na, ano na, nabubulok na. At ito rin, bulok na rin. Wala na, magiging abandon na talaga to pagka wala na mga parokyano pupunta rito. So ayun lang guys, no, pinakita ko lang sa inyo sa likuran ko, napakaganda. At kung kaya mo na maabutin at marating dito guys, puntahan nyo to guys, napakaganda ang lugar na to na maa-amaze kayo pagdating dito at mawawala yung stress nyo sa buhay. Kaya yun lang guys, maraming salamat at tatawid na tayo. Dito mismo yun, nalunod. So yun guys, maraming salamat sa inyo lahat. Sa walang sawa niyo pagsuporta sa Donzkie Goshtv T V. Thank you. And I love you so much guys. Love you, bye bye.